Ito, pinagawa na. Yan ang sinasabi ko sa iyo kanina na eh, pa-check mo na sa mekaniko yung continuity.
Oo.
O, bakit nalaglag to?
Hindi ko po alam. Hindi magbunot, no?
Uh, Ben?
Luwag.
Pinapapalitan ng mekaniko ng brand new. Ano yung sinasabi mo isang original? Ayan, yung replacement yan.
Ayun po yung replacement. Pinabalik ko na po yung original kung okay naman daw po yun, sabi daw po.
Okay.
Kasi sayang din kasi malaki daw din yung charge.
Mm, surrender na ang mekaniko, surrender. Ni-surrender na?
Ha?
Surrender na yung mekaniko. Hindi hindi talaga mapatino niya.
Oo. Ayun yung original.
Okay, ang gagawin mo nito, kunin mo itong diaphragm, ilipat yan kasi yung replacement, pangit yan. Tapos, spark plug cap. Diaphragm lang kailangan niya.
Tapos ito daw po yung ano, hindi na daw po maikot.
Mm. Mm.
Yung sa
Kaya nga ito yung pinalit niya, tapos ganun pa rin. Okay. Eh ano ba, itutok mo? Tanggalin mo to. Sige, ano, idikit mo. Bago, parang sunog na tayo spark plug. Off, off, on yung susi.
mataas po.
Ibig sabihin, off. Nag-react siya. Hindi siya gumana pag yan mo, i-plaster mo yan, yung cover.
Ano ba yan, Lene? Okay. Isa-isa po na.
Okay. Tingnan mo dyan. Mm. Kung i-check ba ng maayos ng mekaniko ang gumawa nito. Okay, itutok mo. Pag umandar siya, dyan ang na problema.
Kaka, yung R P M niya hindi siya sumasabay.
O, diba? Diba nagre-react? May problema sa kabila. Yun yung hindi alam ng mekaniko pag-check.
Wala po.
Tingnan mo, may kuryente, wala. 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 Yun yung sinasabi ko sa kanina, na pagbili mo sa akin ng part, sinasabi ko sa iyo, ipa-check, sabihan mo yung mekaniko mo, i-check na yung ignition coil.
Eh di ang problema po,
Ah, ang sabi may kuryente. Tingnan mo, palatandaan, pag tinanggal mo yung isa spark plug, ayaw umandar doon, ibig sabihin nagre-react. May problema ang kabila. O ngayon, pag ikabit mo umandar, yun ay may problema.
ito ang walang kuryente, ito may problema.
Oh. Titingnan mo yung socket kung nakakabit sa ilalim. Wala. Ay, may ignition.
May kuryente.
Bye. Yan ang hindi.
Yan ang sinasabi kasi yun na hindi ginawa ng mekaniko mo.
Hindi tinignan.
Oo, hindi. Sabi ko nga sa iyo kanina, tinuruan kita na
Kaya, oo nga po, sabi niya daw nakakabit naman daw po.
ah, wala, tinamad yun. Tapos pinabili ka pa ng carburetor. Di yung carburetor mo, okay pa yan.
Opo. Hindi, sige ano na lang po, ipalitan na lang po yung sinasabi niyo.
Oh, diaphragm. Ay, okay naman.
Oo, tas
Sayang, wala natin palitan. Kaya okay pa na. Pag bumigay na naman, o bumigay itong diaphragm, kasi ang madalas bumigay ito, itong diaphragm, saka mo na ikabit.
patono na lang po pag para ma sayang din naman kasi kung ano.
Oh, sige. Ah. Uh, okay, sige, sige. Okay. Saglit lang. <laughs> Saglit ang ginawa. Wala ka pa nagastos naman, oh. Hindi, pinabili ka karme.
Hindi, buti nadala ko sa inyo para alam ko rin.
Tama lang eh. Oo.
Bobo talaga yung mekaniko.
Kaya magkadali naman tayo.
Nagastos lang ako.
Agarang kuan, screw. Flat screw na maliit. Tumaas yung R P M niya dahil nga na nagkaroon ng supply yung dalawa. Tapos, hindi pa niya gitono yung carburetor. Oh, tingnan mo. Tumaas, tapos sirado. Uno, dos, tres, and half. Okay. Wow, kita ng power. Ayos na. Solve na problema mo. Ganda ng makina, lakas pa.
Yung, yung usok, kung madaming dumi.
Kasi ang gumagana kanina, ito lang.
Opo.
Yung isa wala kasi, oh, kasi yung sakit na ilalim, yung sinabi ko kanina, check yung sakit.
Wala.
Ang mali siguro ang tingin nila kasi nasa kabila, ay dito mga kabila. Ayun, okay na.